Ayan mga ka-wonder, dito, dito tayo ulit ngayon sa Sabon Station.
Alaminos, Sadsaran Street, Poblacion.
Ah, ano ulit, Bi? Ang gulo mo, Bi.
Poblacion, Sadsaran, Alaminos City.
Ayan, hindi. Barangay Sadsaran, Alaminos City.
Oh, yun.
Ayan mga kawan.
Ito, branch.
Uy, hoy bunso! Ba't mo? Wala na, Bi. Pinunit na yung plastic. <laughs> Bunso, wala na.
Huwag mo ano ning anak kasi para hindi luma.
Luluma na yan. <laughs> Ay mga kawander, ikarga na natin yung ating mga stock. Ayan. Okay. Mga pala mga kawander, sa mga katanong, uh, itong branch na ito ng Sabon Station. Ayan, dito natin kinukuha yung ating mga stock. Ayan. Okay, ayun, andun po yung Alaminos City, andun naman po yung uh, Jollibee Bypass Road. Ayan, ito ano to, ah, uh, Sabon Station Sadsaran Branch. Ay, biyawa ka mga itong video, bi, mag magbubuhat na ako.
Ayan mga ka-wonder, oh. Mag, ano, magkakarga sila Wonder Daddy. Ayan, oh. Mapupuno yan.
Ang gaan lang, be.
Kamada mo ito, ibigay mo.
Sige.
Sana all masipag. Dapat yung magagaan sa upuan.
Ay, di. Bro, ano to bro? Pants. Tulungan ko na siguro siya, Bino.
Hindi, ikaw na daw magkamada. <laughs> Yan, ipatong mo dyan. Pwede pa yan, ipatong sa taas. Yan.
Bro, tayo mong ano, bi, ah.
Matutuwa na naman yung mga ka-wonder natin sa Agno, B.
Oo, siyempre.
Oo.
Daming mga pabango.
Ito yung answer bar.
Yan yung ano, B, yung bar.
Ah, ito yung bar.
Oo.
Yung ba bar na panglaba.
Pang, panglaba. Panghugas, panglaba, all around.
All around. Bro, bababa na ako, bro.
Blue tsaka white.
Bro, ano? Ito. Ah, mabango, mabango. B, ito yung hinahanap ng lahat, yung pabango.
Ayun, sanitsa. Oo.
Sonetsa.
Sanitsa. Uy, wag dyan sa taas yan. Pag nalaglag yan, lagot ka.
Oo, isa bakit?
<laughs> Diyan, dyan sa baba. Wag mo ring patungan yan.
Oo.
Oh, di ba? Puno si Blessed Travis.
Puno si Blessed Travis ngayon.
Oh, ba't may nakaiwan ng short?
Ay, ito yung jacket ni ano? Ni... Sino to? Si Tia.
Oh, may butas.
Ha?
Ayun ba yung nasa, pa, nasa sapatos mo? Ayun oh, tumutulo yung powder niya. Ayun oh. Yung nasa gitna.
Saan?
Butas.
Ay, ito.
Meron may buto.
Ayan, yan, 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 yan.
Ay, yung powder niya.
Oo.
Hindi na yun.
Ayan mga ka-wonder. Puno na si Blessed Travis. Grabe, ang dami palang karga sa loob. Ah, sa taas, oh.
Oo, magpala. Kaya na natin yung ulit.
Okay. Ah, bro, dalawa tayo, bro.
Eh, bato na lang.
Yeah.
Yes.
Ito na lang, bro.
Kasi.
Sige, mismo.
Wala na, ubos na.
Ah.
Yung plastic natin ito nila.
Ah, okay.
Okay na ba?
Okay na.
<laughs> Ay, mga kawander! Ah, <laughs> pagod.
Pagod?
Ganun talaga pag ano ka, uh, business minded. Ay, bro, thank you ah.
Oo.
Ah.
Ayan mga ka-wonder. Maraming maraming salamat sa panonood and see you again in our next vlog. Maraming maraming salamat sa Bone Station Philippines!
Okay.
Mama, cellphone.